Din. Ngayon start natin. So walang heater-heater na yan mga lods mga sir. Start natin. Good day mga lods mga sir. Home service tayo tata, Hyundai Grace. Ayan, so magpapalit tayo ng injection pump. Ito yung mga gagamitin natin. So ito yung dating injection pump na may problema. So Lucas injection pump. So hindi ito nakakalibrate kaya papalitan natin dahil pumapalya na rin siya. So kahit naka-revolution ka, namamatay yung sakyan, at dito rin sa kanyang shafting ay napakalambot ikutin ng kamay. At ito naman ang gagamitin natin pang Hyundai din. Do one yata ang tatak na ito. So, tignan dito, tignan nyo dito mga lods mga sir, yan, no? Pag ikutin ko, so may compression siya. Matigas siya ikutin, di tulad dun sa Lucas na matigas, uh, malambot ikutin mga lods mga sir. Yan, so kabit natin. Ayun na mga lods mga sir, nakabit natin yung injection pump dito sa makina na ito ng Hyundai Grace. Singkit. Ayan yung uh, injection pump na bago. So surplus lang din yan. So, kinabit natin. So magbi-bleed na lang tayo at start natin kung aandar ba, kung ano ba ang outcome o resulta, kung gagana ba yung injection pump na ito na bago dito sa makina na ito na pinagtanggalan natin ng Lucas mga lods mga sir. Ayan. Ito na mga lods mga sir. Ayan. So maandar na yung gawa natin. Ayan. Ayan na, sumaandar na mga lods mga sir. Ayan. So tignan natin yung pinagpalitan nating injection pump dito sa likod. Ayan. So ito, Lucas injection pump. Ayan. Ito yung Lucas mga lods mga sir. Ayan, so Lucas. So ibang design to. So ayaw, ayaw nang pa-calibrate dahil sobrang lambot na. Ayan yung pinagpalitan natin. Ngayon umaandar na siya. Okay na. Ayan.